Baba box. Good evening. Saturday night. Dino mm. fiber. Eh nagpapahinga na ako kanina eh. Diba katabi ko na yung sako ko kanina. Naaya ako. Chill lang. Kaso kasi Bock Dante tsaka si Bock Rodel. Diba iniinom namin. Ano so. eh? Ibang brand. Ibang brand. Yung ano naman, maibong ano naman. Ito, kanduay. Shout out sa'yo, Tadbay. Baka naman. Ano? Kanduay. Ano yan sa ano? Chill lang naman. Ano lang. Ano yung vlogger? Vlogger eh. Oo. Goods. Pag naubo siguro yung dalawa. Nasa freezer yung isa, pinalamig ko. Dahil mas masarap din yung eh, pagmalamig malamig eh. Alright. <laughs> Goods. chat out pa ka, Bap. Pashir. Pashir tanggal. Pasur. Ano? Pasur. Palo. Palo nyo sa page. Para update guys sa mga videos na mga makapuso. Ah, ganun dapat. Good. Thank you.